Abante Eleksyon twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five.
Ikaw! Ikaw nga kaabante! Botante ka ba? Nakapagrehistro ka na ba? Nako, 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 hindi mo dapat palagpasin ang pagkakataong makaboto ka! Kaloka! Isipin mo, sa mananalong kandidato, nakasalalay kung paano gagastahin ang perang kinakaltas ng B I R sa sweldo mo. Isama mo na rin yung additional twelve percent na dagdag sa babayaran mo tuwing bibili ka ng kahit na anong product. Ano? Anong hindi mo knows? Silip-silipin mo nga yung resibong binibigay sa'yo sa butika, sa grocery o sa mall na pinupuntahan mo. O ayan, kaabante ha, ngayong knows mo na kung gaano kahalaga ang pagpili ng iluluklok mong kandidato dahil apektado ka kung saan napupunta o ginagasta ang pera ng bayan. S F S F din! O ha, huwag ibenta ang boto, huwag magpaloko sa mga kandidato, huwag maniwala sa mga pangakong laging napapako. Lumabas, bumoto, piliin kung sino sa tingin ninyo ang tapat at nararapat. Ipagbibili nyo ba ang kinabukasan nyo at ang pamilya nyo? Nako, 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 nako. Ako si Rey Pumaloy, ang showbiz chichi ng Abantel Liling.
Abante Eleksyon twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five. Aabante na ang inyong mga kasangga. Si Robert Tan sa pagbibigay balita. Laging handang serbisyo naman ang hatid ni Joey Rebate sa labas ng himpilan. Aksyon Abante! Aksyon Abante!
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalog sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa D W A R Abante Radyo.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Happy Monday! Happy nga ba sa Monday? Dapat lang. Umpisa po ng linggo ulit mga kalusob at kaabante. Hanggang alauna po tayo sa inyong programa. Unahin natin ang pag-entrada sa mga headlines sa probinsya.
Probinsya Headlines.
Iloilo City Government naglabas ng protocol sa pagsuspindi ng face-to-face classes dahil po sa mataas na heat index pa rin.
Probinsya Headlines.
Yang heat index para lang po sa mga tao yan ha. Yung ramdam nating init, gawa ng uh, may discomfort level eh. Pag sobrang init talaga.
Probinsya Headlines.
P N P Region eleven nagbigay linaw naman sa dagdag na presensya po ng pulis sa Davao Airport.
Probinsya Headlines.
Anilag Festival ng Laguna o Marangkada na.
Probinsya Headlines.
At Puerto Princesa City handa na sa palarong pan, uh, pangrehiyon.
Probinsya Headlines.
Talagang pag Puerto Princesa City, napansin nyo talagang sports uh, activity destination eh, no? Marami talagang sports event ang ginagawa sa Palawan. Kaya si Romy Lozares, very ano eh, athletic.
Abante Radyo Live Report.
Adjust po tayo ng buwan ng Marso. Hanggang uh, alauna magkakasama-sama tayo. Connect lang po kayo sa Abante Radyo one four nine four. At syempre sa lahat po naming SOCMED, uh, Facebook at YouTube, pwede kayo makapanood, makapakinig. Pwede rin naman magpabati. Alam niyo naman yung programa namin ito sa Lusob Probinsya, bawat isa welcome. Bawal lang dito yung takas. Ha? Takas sa gawaing bahay. Alas dose kwarenta, saan ba tayong syudad ngayon dyan?
Tambok. Syudad. Syudad.
Silipin nga po natin, Mang Teban, kung saan yung uh, syudad natin ngayong Lunes. Uh, mainit pa rin po ang panahon, bagamat may kulimlim, paminsan-minsan may hangin din naman. Uh, although mahirap yung humid, ay yung walang kahangin-hangin, mas mainit ho daw yun, sabi ng PAGASA. Pasig City! Uy! Ang aking syudad, ang tampok today.
Tambok.
National Capital Region, sumasakop sa Pasig at ang barangay na meron tayo ay thirty. Tatlumpung barangay meron sa lungsod Pasig, mga kaabante. Ang uh, mayor po dyan, baka hindi nyo alam ang buong pangalan, nakikita nyo lang yung kanyang kagwapuhan, si Mayor Victor Maria Regis Vico Sotto. Iyon.
Ha? O, kayo, alam nyo, Bibico. Bawal ang puto. Biko lang pwede. Hindi. Victor Maria Regis Vico Sotto. Galing ng ating uh, si Court na ba ito? O, sige. Yan aming mayor sa Pasig po, mga kabante. Simple lang yan. Uh, luma ang cellphone yan. Eh. Vice Mayor niya si, ito, buri ng pangalan, no? Sus, pakinggan mo. Si Robert Vincent Jude Jaworski Junior Ang uh, madaling uh, alalahanin ay sa nickname na Dudot Jaworski. Tagalog, syempre. Puro celebrity. Andun din sa amin si Angelo De Leon. Oh, pag pinalad-palad ka pa, baka manalo rin sa Aramina. Oh, maraming celebrity dun sa Pasig. Oh, kami lang ni Ogie yung umiiwas talaga eh. Welcome back, Ogie. Ha? Malakas na? Pwede nang tumayo ang tuhod? Pwede na. Wala, si Buddy Oberas, hindi kilala yan. Ang tatakbuhan lang niyan, yung may mga pinagkautangan yan. Alas dose kuwarenta y dos yan ang Tampok Syudad Today.
Tampok.
Hataw na tayo sa mga live report.
Abante Radyo Live Report.
Puerto Princesa City, mga kaabante, ay ready sa palarong pangrehiyon. Umabante po sa balitang yan, Abante reporter Romy Lozares.
Lusob Report. Report.
Romy, musta ang Lunes?
Mainit na Lunes sa Puerto Princesa City kung saan uh, mainit din yung mga practice ng mga ka- delegado para sa Mimaropa Raa ngayong taon.
Mm-hmm. Parang mahangin din yata yung signal mo. Mahangin ba ngayon dyan sa inyo?
<laughs> Mahangin, mainit kasi nagtapat ako ng konti doon sa
Uh, ay, pero better na yung mahangin na may init.
Oo nga.
Oo, sige, sakto lang.
<laughs> Okay, nasa lungsod na ng Puerto Princesa ang lahat ng kalahok para sa palarong panrehiyon ngayong taon mula sa Oriental at Occidental Mindoro, Romblon, Marinduque, ang lalawigan ng Palawan at maging ang host city na maaga pa lamang ay nag-quarter na. Nakapag-familiarization na sa mga pagdadausan ng palaro sa lungsod ang lahat ng mga atleta ng bawat delegasyon na nasasabak sa taunang pangrehiyon na palakasan ng Department of Education. Ayon sa Puerto Princesa City Government, handa na ang lahat ng playing venues, maging ang mga eskwelahan na, na billeting venue ng mga delegasyon na, na nilagyan ng mga pulis na magbabantay sa kanila sa loob ng halos mahigit isang linggo o mga nakaraang linggo pa na pananatili nila sa lungsod ng Puerto Princesa. Bukas naman ang nakatakda na opening ng palaro. Ako si Romy Perez ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Romy.
Abante Radyo Live Report.
twelve forty-four ang oras.
Sige, samantalahin nyo na po ang summer ha. Habang hindi pa dinedeklara ng PAGASA ang pagkawala ng uh, Northeast Monsoon o amihan. Meron pa rin ho kahit pa paano. Mas nabawas-bawasan daw po ngayon yung may mga matataas ang uh, heat index na lugar, sabi ng PAGASA.
Probinsya Headline.
Dalawang lugar sa bansa naman ang inaasahang tatamaan ng forty-one degrees Celsius na heat index ngayong Lunes. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Administration, sabi ko na nga ba, maraming bumabagsak dito sa acronym na to. Uh, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Batay sa latest bulletin, posibleng umabot sa forty-one degrees Celsius yung heat index, mga kaabante. Yung init po na nararamdaman ng uh, katulad nating tao. Hindi raw po ito aplikable sa halaman at sa, sa mga building ha, sa hayop. Uh, ito po ay mararamdaman dyan sa amin sa may San Jose Occidental, Mindoro. Gayon din sa may Cuyo, Palawan, forty-one degrees Celsius. Ang mga nabanggit na lugar ay nasa ilalim ng extreme caution category. Ayon sa PAGASA, nasabing level ng heat index ay posibleng magdulot po ng, eto na, heat cramps, makisig-kisig kung tawagin sa amin, at exhaustion. Ang matagal na pagbababad sa matinding init at forty-one degrees ba naman ay maaari din magdulot po ng heat stroke. Kaya kung nasa tamang katinuan ho kayo, huwag kayong magbababad ng tanghaling tapat at forty-one degrees Celsius. Uh, lalo tigit may mga open basketball court sa probinsya. Ha? Baka kasagsagan ng katanghalian, nagbabasketball pa kayo. Tinamaan ng mag... <laughs> Tapos na ang buhay natin.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose kuwarenta y sais. Punta tayo sa bahagi po ng Laguna. Meron tinatawag na Anilag Festival. Ano ba itong Anilag Festival, ha? Umarangkada na. Umabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go, Nilo.
Umpisa na ang makulay at masayang Anilag Festival twenty twenty-five at opisyal ng binuksan ito ang Anilag o itong Ani ng Laguna Festival twenty twenty-five. Kaya mula Marso nuwebe hanggang uh, quinse, asahan na ang isang linggong puno ng kasiyahan at kultura. Ang tema ngayong taon ng Anilag Festival ay sama-sama tayo sa tuloy-tuloy na saya sa Laguna at naglalayong pakita ang masiglang diwa at pagkakaisa ng mga Lagunense. Tampok sa pagdiriwang ang mga nagagandahang trade fair exhibit at mga booth ng iba't ibang mga bayan at lungsod, kabilang na mga booth ng Lumban, Kalayaan, Los Baños, Bay at Calamba City at iba pa kung saan na ipinapakita ang mga ipinagmamalaking produkto at mga likha ng Laguna. Nagbukas ang selebrasyon sa pamamagitan ng isang Marian procession kung saan tampok ang mahal na Birhen ng Hapis ng Turumba at ang ina ng Lawa ng Laguna at ang patron ng Diocese ng San Pablo at ng Anilag Festival. Ako, si Nilo Del Carmen, Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Nilo, alam mo ba yung gawaan ng ano, yung pangalan nito? Pag yung mga barong, saan sa Laguna maganda makabili ng tela?
Uh, ba, barong ang alam ko ay medyo magaganda yata dyan sa may bahagi ng Liliw. Uh, Liliw, dito nga sa may Liliw, Liliw Laguna.
Liliw?
Uh, meron mga Oo, uh, oo.
Oo, yung mga husi, di ba? Pinya.
Liliw Laguna, yung uh, mga gawaan ng mga damit at saka itong mga sapatos at mga tsinelas. Yan, yan na sikat ang Liliw.
Oo. Ma- Ayun, no. Naitanong ko, gawa ng uh, pinaghahanda namin yung team building eh.
Parang sama kami.
Oo naman. Kaya lang, nakabarong tayo lahat.
<laughs> Okay.
Sama ka pa. <laughs>
<laughs> Pwede, pwede, pwede.
Uh, may award, may, may awarding daw kasi, yung most competitive talaga.
Maghahanda rin ako. O, dito. Uh, dito sa Taal, mas magaganda yung mga barong dito. <laughs> Masikat ang mga barong ng Taal sa Batangas.
Oo. <laughs> Uh, di, di ba may tinatawag na gusot mayaman?
Ah, oo, yung, uh, yung uh, hindi na ata talaga pinaplantsa ito at uh, hinahayaan ng dito.
Hindi na, oo. Gusot mayaman.
Mm.
Nang nauso yan, talagang nakabili din ako isang piraso. Wala, walang labahan talaga. Oo. Ikaw daw yung nakabarong sa beach.
<laughs> Baka abutin tayo ng, uh, ng uh, sakit ito dahil ang init. Ang init, tapos ang barong.
Oo nga, oo nga.
Oo.
Sige.
<laughs>
Uh, Sir Nilo, salamat na marami. Ha, thank you.
Okay, back to you. Bye-bye.
Mga kabante, si Nilo Del Carmen sa Abante Radyo Calabarzon. Huwag niyo pong kalimutan, masayang programa. Puno, siksik at liglig tuwing Sabado, one to two P M, Lusob Probinsya Weekend with uh, John Mendoza and siyempre Nilo Del Carmen.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, ang uh, balita sa Cebu.
Probinsya Headlines.
Kinukonsidera po ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia na suspindihin yung face-to-face classes sa mga paaralan sa elementar at sekundarya sa gitna ng banta sa matinding ang init po ng panahon. Ayon kay Garcia, pasususpindi kaagad niya ang klase kapag umabot na sa forty-one degrees Celsius. Yung heat index ngayong araw kung saan tinuturing na dangerous level po yan. Plano ani may pagpulong niya sa Cebu Disaster Risk Reduction and Management Office para po gayon din sa Department of Health, lalo tigit sa nilang lugar, sa DepEd at iba pang concerned agencies para talakayin yung rekomendasyon sa suspensyon ng klase. Batay sa pagtaya ng PAGASA, nasa thirty-six degrees Celsius ang heat index sa Cebu ngayong araw hanggang bukas, uh, March eleven. Oh, uh, meron naman palang ganun eh. Hanggang bukas yung taya. Samantala, naghahanda na rin po ang uh, DepEd, mga kaabante, sa Cebu sa posibilidad ng paglilipat din ng uh, oras.
Meron pong uh, plano silang ilipat yung face-to-face classes sa modular learning na lang. Sa oras nga na magpatuloy ang mataas na heat uh, uh, index na tinatawag.
Probinsya Headlines.
Tayo po ay wag basta-basta nga talaga yung binanggit ko last time na galing sa sobrang init, eh, iinom ng malamig. May yelo pa, ha? Sabi naman ng mga doktor, kapag ang uh, temperature daw po ay nasa forty degrees Celsius, huwag agad uminom ng ma- napakalamig na tubig. Pagkat yung mga maliliit na maliliit nating ugat, Mang Teban, oh, yung ugat ng dugo, maaaring pumutok pala at sumabog. Kapag umabot naman sa thirty degrees Celsius ang init at galing tayo sa labas, hayaan daw po muna ninyo na mainit ang katawan. Huwag uminom na malamig na tubig. Pwede uminom ng mainit o maligamgam. Uh, pero dahan-dahan ang pag-inom. Huwag hong laklak, ha. Huwag kaagad maghugas ng kamay o paa. Huwag maghilamos o basahin ang bahaging nabilad sa araw. Magpalipas po ng di bababa sa tatlumpung minuto o kalahating oras bago maghilamos o maligo. Yung mga masyadong banidoso, ha? Baka hilamos kaagad. Ituro po ito sa mga bata at sa mga kasambahay o kaya sa mga kaibigan. Baka sakali nakakalimutan lang nila, mas maigi na po maging safe kaysa naman sa mapahamak tayo.
Abante Radyo Live Report.
Walong minuto bago sumapit ang alauna, meron pong uh, balita, yung P N P Region eleven nagbigay linaw dun sa bakit nga ba maraming pulis sa Davao Airport. Oh, umaabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, makulimlim na mainit na araw po sa inyo na Lunes dyan.
Tama gid. Ah, tumpak gid, ah, oo, isang uh, makulimlim ngunit mainit, oo.
Tumpak. Sakto. Oho eh.
Walang, ah, tama po yung sabi mo, walang kinalaman sa nagpabalitang pag-aresto ng International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang dagdag na presensya ng mga pulis sa Davao International Airport. Paglilinaw ng P R O eleven uh, spokesperson Major Catherine De La Rey na ang presensya ng mga pulis sa Davao Airport ay dahil sa kanilang routine simulation exercise o tinatawag na contingency planning sa paliparan. Sinabi naman ni De La Rey na bahagi din ito ng preparasyon sa national at local election. Dagdag pa nito sa ng opisyal na hindi ito ang una at huling simulation exercise na gagawin ng iba't ibang unit nila dito sa Region eleven. Ngunit hanggang ngayon mayroon pa.
Meron pa hanggang ngayon.
Oo.
<laughs> Aha.
Yan ang report mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Na nasa Hong Kong pa yata si Tay Digong. Apo. At uh, siyempre nag-press briefing si Usec Attorney Claire Castro kanina, kanina lang. At uh, matitindi ang mga tanungan at siyempre ang paliwanagan. Ang uh, bottom line lang po ay lahat ng bagay kung nasa legal o naayon sa batas, eh wala naman dapat talagang uh, maging sanhi ng ano pamang kaguluhan. Uh, susundin lang kung ano yung nasa batas. Iloilo City Government naglabas po ng protocol sa pagsuspende pa rin ng face-to-face classes dahil sa heat index na tinatawag, yung human discomfort level, init na nararamdaman natin. Maabante sa balitang yan, Abante reporter Joven Escaniel.
Lusob Report. Report.
Abante Joven, go!
Yes, Kabady, naglabas ng bagong protocols ang lungsod ng Iloilo sa pagsuspende ng face-to-face classes dahil sa mataas na heat index. Sa ilalim ng Executive Order Number twenty-four ng, Il- ng Iloilo City L G U, sa panahong umabot sa forty degrees Celsius ang heat index, ipinauubaya sa school administrator, principal at university president ang pag-adjust ng kanilang schedule ng klase, pagpapatupad ng alternative mode of class at suspensyon ng face-to-face classes. Automatic naman ang kanselasyon ng klase kapag umabot na sa forty-two degrees Celsius ang heat index. Ako si Joven Escaniel, Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Joven!
Abante Radyo Live Report.
Samantala, bahagi ng probinsya headlines.
Probinsya Headline.
Ito muna sa CamSur po ito, Camarines Sur, mga kabante, nasa dalawampu't anim, twenty-six. Member to ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P's ang Hired on the Spot, yung tinatawag po na H A T S. Agad po ito natanggap sa trabaho sa madalit sabi sa isang araw na job fair na isinagawa ng DOLE. Maliban sa alok na trabaho sa job fair, tumanggap din ng tatlong libong piso bawat isa mga naghahanap po ng trabaho. Mahigit tatlong libong job seekers ang dumalo kung saan dalawampu't tatlong employers ang nagalok din na mahigit sa two thousand three hundred na mga trabaho para matulungan ang mga uh, maging independent yung mga four P's beneficiaries. Mas makatayo sa kanilang mga paa, kumbaga. Ay sinagawang uh, job fair sa Capuerte Capitol Compound sa Pili, Camarines Sur uh, nitong Friday bilang uh, bahagi po ng uh, initiative ng pamahalaan para ma-check na makapagtatrabaho ang mga member ng four P's at maiangat at masustentuhan ang kanilang sarili. Yung Uh, basta pag may trabaho na, no, applyan, no? Sugod lang kayo, magdala ng maraming uh, biodata. Ayusin ang sarili at maghanda rin at magdasal para matanggap po, ha, sa trabaho. Uh, may pa-birthday ba kayo ngayon? Baka may gusto kayo ipabate, ilista nyo lang ho, ha. Happy birthday lang kayo, no? Uh, kaibigan namin ni uh, John, idamay na kita. Si Jojo Lastimosa. <laughs> Happy birthday, ha, ha Jo. Uh, happy birthday! At siyempre sa lahat po ng mga nagbe-birthday today. Uh, kahapon may nag-birthday, belated happy birthday, ha? Uh, sino ba yung nag-birthday kahapon? Tahimik lang eh. Uh, si Michael Goyagoy. Talaga na. Belated, ha? Uh, Mike, uh, belated happy birthday. And uh, today, gusto ko lang batiin uh, kikinig dyan sa Mamburao. Mamburao Occidental Mindoro, sa Capitol. Nagtatrabaho yung classmate ko nung high school, uh, si Obid Cantos. Nakikinig daw sila dyan sa Mamburao Occidental Mindoro, sa Abante Radyo. Siyempre sa Lusob Probinsya, ha? Hello bro Obid, regards sa pamilya. At siyempre sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Mamburao Occidental Mindoro, ha? Grabe ang init din dyan, although yung San Jose, yung forty-one degrees today. Ingat lang kayo dyan, ha? Alas dose singkwenta y otso po mga suki. Silipin lang natin ano nangyari sa Caloocan.
Lusob Syudad, Syudad.
Ah, meron din palang ano, adjustment sa schedule po sa klase ang mga pampublikong paaralan mula elementarya hanggang high school sa Caloocan City. Mula po ngayong araw yan, March ten, dahil sa mataas na heat index, inianunsyo yan ni Caloocan City Mayor Along Malapitan matapos sa naging consultation sa Caloocan Schools Division Office, yung mga principal din at mga official po ng School Parent Teachers Association. Samantala, pinapayagan din ang mga pribadong paaralan na magpatupad ng sarili nilang adjustment sa schedule at suspindihin man po nila ang klase kapag ka umabot nga sa extreme danger yung heat index, kung kulang din po sa proper ventilation ng lugar. Para sa listahan ng mga paaralan na may adjusted schedule, magpunta lamang sa official Facebook page ng Caloocan L G U.
Lusob Syudad, Syudad.
Oy, Aling Pepang, pasyal na tayo!
Pasyal Probinsya.
Kayo po ba ay kailan huling nakapunta at nakapasyal sa Pasig River? Isang makasaysayang ilog na dumadaan sa gitnang bahagi ng Metro Manila, kabilang po ang mga Pasig. Siyempre, mahalaga yan sa kasaysayan ng bansa dahil pangunahing ruta ng kalakalan at transportasyon noong panahon pa ng Kastila.
Ngayon, ang ilog po ay simbolo ng makulay na kasaysayan ng Pasig at mga pook na nakapaligid dito at sentro ng mga proyektong pangkaunlaran. Sa Pasig City ay uh, may mga ferry services din po nag-uugnay sa ilang mga lugar sa Metro Manila at pwedeng alternatibong daan, transportasyon at maginhawang tanawin ng lungsod. Di na raw mabaho. At kasama rin yung mga revitalized areas at mga projects sa pangalaga ng ilog para mapanatili ang kalinisan at magbigay ng mga recreational activities gaya po ng mga riverside parks at bike lanes. Yung pinasinayaan po recently ng mahal na Pangulong B B M, yung Phase three, dyan sa may uh, pangalan nito, sa may uh, Maynila area. Uh, para ka nasa ibang bansa na dyan. Uh, yung Esplanade. Uh, libre, walang babayaran. Yung mga nagtitinda lang sa paligid, maraming pwedeng kainin doon. Ah, pasyalan ninyo yung Pasig uh, River Esplanade sa Maynila. Banda, mahaba-haba, ilang kilometro na ho yan. At sana buong kahabaan nga ay yan ang planong gawing maganda. Ang ilog ay modernong halimbawa din ng pagsama-sama ng makaluma at modernong aspeto ng lungsod. So, enjoy! Ako si Buddy Oberas sa ngalan ng buong Lusob Probinsya Team. Tutok lang sa mga programa ng Abante Radyo. Mabuhay, Pilipinas!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.